Ipinunto ni Senate President Chiz Escudero na malaki ang maitutulong ng artificial intelligence kung gagamitin ito ng tama sa edukasyon, trabaho o hindi kaya ay sa negosyo. Pero batid umano ni Escudero na sa kabila nito marami pa rin ang nanaman, nananamantala sa paggamit ng A I upang magpakalat ng fake news o di kaya'y magsulong ng mga investment schemes. Kaya para matuldukan na ang mga ganitong sistema, isinusulong ng senador ang Senate Bill number seven eighty-two of Physical Identity Protection Act na naglalayong panagutin ng sinumang gagawa at magpapakalat ng A I para sa kanilang pansariling interes. Iminungkahi rin niya ang pagkulong sa mga ito ng isa hanggang labing dalawang taon depende sa paglabag. Anya, mahalaga ring mapagmulta ang mga ito mula two hundred hanggang one o two hundred thousand hanggang one million upang hindi na gayahin ng iba.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Salabat, ginhawa ng bawat nangangarap.